Dahil sa kagandahang loob ng Diyos, hindi po sa atin, kundi sa kagandahang loob ng Diyos, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi ho relihiyon. Hindi ho mabuting gawa. It's about faith. Faith siyang nagliligtas. Faith kay Jesus Christ. At ito'y grace ng Diyos. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa. Kaya walang dapat ipagmalaki ang sino man. So hindi po sa ating gawa. Eh sabi ng iba, eh may verse ten yan, yung good works. Ah, tingnan natin. Sapagkat tayo nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti, good works. Yan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Noong una pa man, gusto na ni Lord maging mabuti tayo. Eh kaso, nagkasala ang tao. So ngayon, binalik ng Panginoon ang ating dating disenyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Again, faith. Nagsimula sa faith. At dahil dun sa faith, tayo'y nakakagawa na naturally ng mabuting gawa. At ang mabuting gawa ay bunga ng ating kaligtasan. Hindi ho faith plus good works. Hindi po ganon. Kundi faith, result niyan, good works.